Noong dekada eighty hanggang ninety, isang komedyanteng nagngangalang Rene Requiestas ang minahal ng publiko. Bukod sa kanyang talento, sinasabing sa itsura pa lamang niya ay kuha na niya ang kiliti ng mga manonood. Ang simpleng si Rene na nagtatrabaho bilang construction worker noon at nagtitinda ng sigarilyo, nakatrabaho ang mga malalaking artista at naging ka-love team pa si Kris Aquino sa serye ng pelikulang Pido Dida. Naging sidekick naman siya ni Joey de Leon sa Starzan, kung saan umusbong ang nakakatawang karakter ni Rene na si Cheetae. Si Renato L. Requiestas o mas kilala sa pangalang Rene Requiestas ay ipinanganak noong January twenty-two, nineteen fifty-seven sa Tondo, Manila at hindi maikakailang nagmula siya sa isang maralitang pamumuhay. Ayon sa kanyang kwento, sa murang edad pa lamang ay nasubukan na nitong magtinda ng sigarilyo sa kalye ng Tondo. Ayon pa dito, pagkagaling sa eskwelahan ay ume-extra din siya sa junk shop para mas kumita at may maibigay sa kanyang mga magulang. Dahil kapos at sobrang hirap ng kanilang buhay noon ay madalas lugaw lamang ang kanilang pinantatawid gutom sa pang-araw-araw. Dahil sa hirap ng kanilang buhay, nagpasya ang kanyang mga magulang na ipakupkop silang magkakapatid sa kanilang kamag-anak. Halos araw-araw umano ay tumutulo ang luha ni Rene at nagdarasal ito na sana'y balang araw mabuo na ulit ang kanilang pamilya. Kahit na ganito ang buhay na mayroon si Rene ay hindi siya pinanghinaan ng loob at isang araw ay naisipan nitong mag-apply sa isang teatro kung saan nagtatrabaho ang kanyang kaibigan. Dito ay hindi umayon kay Rene ang tadhana at dahil sa kanyang itsura ay hindi siya natanggap. Si Rene ay hindi kaagad sumuko at sinubukan niyang uling mag-apply at sa pagkakataon na ito ay natanggap na siya, ngunit hindi bilang aktor kundi bilang isang janitor. Buong puso na tinanggap ni Rene ang binigay sa kanyang trabaho dahil alam niyang ito lang ang kanyang pag-asa para kumita ng pera para sa kanyang pamilya. Isang araw ay hindi inaasahan ni Rene na mabibigyan siya ng role dahil hindi sumipot ang isang aktor at kailangang makahanap kaagad ng kapalit nito. Dito ay sinubukan nila ang talento ni Rene at dito na nga niya ipinakita ang kanyang itinatagong angking galing sa pag-arte. Hindi nito binigo ang tiwalang ipinagkaloob sa kanya at dito nga siya ang nanalo bilang isang best actor sa ginampanang role ng gabing iyon. Dito na nga nagumpisa ang kanyang karera sa mundo ng showbiz bilang isang komedyante at dahan-dahang nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Isang araw ay nabigyan siya ng break matapos nitong makilala ang kanyang idolo na si Joey de Leon at kinuha siya bilang isang sidekick sa pelikulang Starzan. Gumanda ang kanyang karera sa pag-arte at nakabili siya ng magandang bahay at lupa para sa kanyang pamilya. Naging tuloy-tuloy ang kanyang pag-angat sa buhay ngunit kasabay naman ito ang kanyang pagkahumaling sa iba't ibang bisyo at dahil dito ay unti-unting bumigay ang kanyang katawan.
Matagal nang nawala sa industriya ang artistang si Rene Requiestas, subalit tila wala pa rin pumapalit sa kanyang trono maliban sa kanyang bungal na ngipin, malalaking mata at kulot na buhok. Isa si Rene Requiestas sa mga artistang katulad ni na Whitney Tyson at Zoraida na hindi na kinakailangang magsalita upang makapagpasaya ng mga manonood. Katulad ng maraming artistang Pinoy, si Rene Requiestas ay nagsimula bilang isang mahirap at pangkaraniwang mamamayan. Nagbebenta lamang siya ng yosi noon nang minsang madiskubre siya ng isang talent scout. Nagmula nga noon ay nakasama na siya sa mga pelikula ng ilang sikat na mga artista na iniidolo lamang niya noon. Subalit kung gaano siya kabilis sumikat ay ganoon din siya kabilis lumubog. Sa sobrang pagkakalulong niya sa alak at sigarilyo ay binawian siya ng buhay noong taong nineteen ninety-three dahil sa sakit na tuberculosis at sa atay sa edad lamang na tatlumpu't anim na taong gulang. Pero sa kabila ng kanyang pagiging sikat noon, tila ang kanyang naging ambag sa industriya ay tuluyan na ding napabayaan dahil sa mismong puntod na kinalalagyan ng kanyang mga buto ay parang pinabayaan na din. Binisita ng batikang mamamahayag na si Julius Babao ang puntod ng dating sikat na komedyante noong isang araw lamang. Hindi makapaniwala mga netizen sa naabutan ng batikang news anchor sa kalagayan ng mga labi ni Rene. Nakabalot na lamang kasi ito ng itim na plastik habang kitang-kita mula sa labas ng puntod na walang maayos na takip. Ayon pa sa kapatid ni Rene, tila misteryosong pagkakasakit at pagkamatay ng kanyang kapatid dahil nagsimula umano itong magsuka ng nasa galong-galong dugo sa kabila ng pangatawan nito na napakapayat lamang. Pinaniniwalaan din ng ilang mga kaanak niya na may kung anong nilalang umano ang sumama kay Rene mula nang ito ay mag-shooting sa Antipolo. Tila napaglaruan umano si Rene gaya na lamang ni Julie Vega ng mga hindi maipaliwanag na mga nilalang kaya din agad itong nawala sa mundong ibabaw. Ayon din sa kapatid nito, may isang misteryosong babae umano ang nagkagusto kay Rene na siya ring nagsama dito sa kamatayan.
Anong kinamatay ni Rene?
Ano yun eh? Ah, sumuka ng dugo.
Oo.
Tapos, nagtataka sila bakit yung dugo sa payat niya, galon-galon yung dugo na lumalabas.
Oo.
Kaya eh, dalawa rin yung inaano nung sige, doktor hindi naman maniniwala na, na ano siya. Sabi may nung nas, nag-shooting sa Antipolo, may sumama kay kuya.
Oo. Oo.
Sumama sa kotse niya.
Oo.
Kaya nung gabing yun, talagang ang kuya sumuka ng dugo. Pagkadami-dami.
Daming dugo.
Galon-galon.
Hindi nyo pinas...
Galon? Galon, ka, galon karami dugo?
Ganun siya kapayat ha, pero yung dugo niya,
Oo.
Buti hindi naubusan.
as in, Hindi, okay na nga siya eh. Palabas na siya eh. Dahil magpapakasal na siya.
Na ospital.
Hospital, lalabas na siya.
Oo, oo.
Kinab- mga isang linggo pa lang yata, tatlong araw na. Sabi niya, lalabas na ako, tatlong araw. Wala na eh. Kinabukasan, wala eh.
Namatay din agad. Anong kinamatay? Anong sakit?
Ay sabi nga nila sa ano, liver, tapos T B.
Liver. Hanggang ngayon eh, hindi ho malinaw sa inyo kung ano yung ano.
Oo, kasi hindi siya mamamatay ng ganun. Basta ang sinabi lang ng manggagamot, is may sumama. May sumama kay kuya, na ba?
May sumama.
Na babae.
Parang,
Kasi merong pusang itim na pumasok doon sa ilalim ng ano ni kuya eh.
Doktor,
na,
Ng kabaong niya.
naniniwala.
tapos,
Tapos pinalis, pinapaalis namin, pinapaalis nila, ayaw nila. Tapos yung nga, may isang manggagamot na dumalaw doon. Yung kinausap si nanay, kinausap kami na hindi pa daw dapat mamamatay. Kaso, kinuha nga daw ng babae. Meron daw akong, meron si kuya, si kuya pinapakuha sa akin na may sulat daw sa ilalim ng poon namin, poon namin.
ah, ah,
Kasi meron kaming poon dun. Kunin mo yung sulat na nakalagay doon sa ilalim ng poon.
Kinuha mo.
Sabi ko, saan galing yun? Basta binigay sa akin yun ng babae. Sabi niya. Nung uwi ako ng Fairview, hinanap ko, wala naman doon. Di bumalik ako ng ospital, kaya wala doon. Andun, nilagay ko, basahin mo. Eh, wala na nga doon eh.
Pinasa, wala talaga, nawala.
Oh, wala. Basta ang sabi niya, binigay ng babae. Eh,
Bakit kailangan niya sabihin sa inyo yung sulat na yun? Anong significance sa tingin niyo?
ewan ko sa kanya, parang ano siya eh, parang ligalig siya nung sinabi niya, hanapin mo kung nasaan yung ano yun. Hanapin mo, sabi. Wala, ngayon hanap ko nga, tinanggal ko nga yung mga Mama Mary doon, yung mga santo. Tapos yung sinasabi nila na, namatay si Kuya, lumab- may lumabas na babae doon sa kwarto niya. Halimbawa, namatay ngayon si Kuya sa ospital.
Saan siya namatay, si Kuya? Sa ospital.
Oh, no, sabi ng kapatid ko, may lumabas daw na babae. Palabas na sa gate. Galing sa kwarto niya, lumabas na.
Sa bahay niyo.
Oo. Eh parang inano na niya si Kuya, kinuha na nga niya. Mahaba daw, sabi nila, mahaba buhok, nakaputi.
Anong kulay ng damit? Ah.
Sabi ng kapatid ko isa.
Nakaputi.
Sabi ko, sino yun? Ba't di niyo nakita? Ba't ko lang nakakita? Wala, talagang lumabas lang siya. Dumaan lang. Parang, ano yung bisita?
Pero hindi nakita yung mukha. Wala.
Hindi. Hindi nila nakita.
Parang silhouette lang gano'n dumaan.
Oo, parang umano lang.
Wow.
Ano na lang, kumbaga, sabi namin, baka ano na lang yung sakit niya. Or baka yun talaga ang sakit niya.
Uh, nagkasabay, parang gano'n.
Nagsabay lang.
Agad namang nagawan ng aksyon ang libingan ni Rene Requiestas at na-cremate na matapos itong ipagbigay alam ni Julius Babao sa mayor mismo ng Cainta. Nasa mas maayos na itong kalagayan at himlayan sa kasalukuyan.